Okay, good morning sa lahat. Starting our vlog today. At Chichi. Ayun na. Kaway sa vlog. Hello. Good morning. Ayun o, tumatak ko.
Trail runner dati yan eh.
Ah, ito na rin yan?
Sa ano, kaya po.
<laughs> Snatcher pala.
<laughs>
<laughs> Baka gustong bumalik sa serbisyo. Yun, ipapractice na ulit. <laughs>
Ayun na.
Ito yung pangalawang araw namin here in Sagada. First activity, Marlboro Hills. And ito yung mga kasamahan ko ngayong araw. Yung iba is hindi na nakabalik kasi nalasing kagabi. Hindi na nakayanan. Tapos maganda yung panahon ngayon. Expected
Station na ata ito, may tindahan eh.
beautiful sunrise and sea of clouds ang maladatnan doon sa summit ng Marlboro Hills.
Kapareho siya ng ano, di ba? Yung sa Pulag may Marlboro Camp, no? Ito hills na yan.
Ito yung nilalakaran natin dito. Kaya ito yung trail puntang Marlboro Hills here in Sagada. Andito ka na. Minsan lang tayo mabuhay sa mundong to.
Jesus, naisip ko ng kuan.
Kung ano yung makikita natin, di ba? Hindi natin gawin. Di ba? Minsan lang tayong maging ganitong katawan. Pag tumanda tayo, di mo na ito magagawa eh.
Smile naman. Basta ma-appreciate mo ang ganda dun sa taas. Wow! Nakagalit na siya. Napagod siya. Ganda pa naman outfitan niya. Maganda yung pang photo ops dun.
Hindi sana, shorts na lang po.
Maginaw nga. Sobrang ginaw. Hindi pwedeng hindi ka pa naman sanay sa ginaw.
Sanay na ko sa mga aircon. Sa kwarto.
<laughs> Mas wala. Umaangal ka kagabi sa lamig dun sa kwarto. <laughs> Papaganda siya.
Ay! Wow, gandang kamera.
<laughs> Ano to eh? Ito yung nagagawa ng camera. Para sipagan ka pa sa paglalakad mo. <laughs> Motivation yan eh. Malapit na tayo. Maliwanag na. Pero sure ako maabutan pa namin yung sunrise.
Madali dito kaysa sa One Way. Kasi may daanan na talaga eh. Yung iba talaga yung mga hard mode na ano. Wala talaga daan.
Pero pag sa baba, sigurado mas mahirapan yun.
May mga pabalik na ng mga transient nila.
Sira ba?
Oo, ay di nawala. Yung sa'yo? Hindi na kata hindi na.
Dito rin tayo dumaan kanina.
Malayo pa naman yung ano nila eh. Malayo pa yun.
Ano kung natingon ano niya, di na ko mauban ho.
<laughs> Di na nga tayo magbunok.
Aso ba dito ako yun? Ang ganda ng aso dito sa
Daming tao dun, no?
Hulog ka ng karayom niya, di mo makita.
Tayo dito tayo. Yun nga. Dito na kami summit. Tingnan natin gaano karaming tao ngayon dito. Ang dami ng tao ngayon.
Marami tayo sa hangin coffee.
Tara.
Tignan ko lang yung isang grupo.
Sa picture tayo diri ah.
Buti nakita ko kayo. Walang taho. Gusto ko ng taho. Ano kayo pan?
Hi vlog! Tara, sa baba.
Wala pang
Sample lang ko dito ka marami. Tsaka mo naman ito. Sample lang.
Tapos na kami doon. And pababa na kami. Mga kasamahan namin, nag-traverse na sila papuntang Marlboro. Ang Blue Soil. But kami is back trail. And ito yung <laughs> mga ano, talagang magugulang na, di na sumama doon. <laughs> Kanya-kanya. <laughs>
Mga mauutak.
Ranas na namin yan dyan. <laughs> Kayo na dyan.
Madulas eh. Dulas yan dyan. Dito pa nga lang, iba ni lupa eh. Doon pa kaya.
Alam na namin yan.
Ulitin mo, lupa. Oh, meron dito. Yung iba hindi na napansin yun eh. Ito na pala yung blue soil.
Gulat niyo, ganito na oh. Daan. Established na talaga eh.
Dati wala pa tong bahay eh. Bago lang yung bahay eh.
Oo.
Huli punta ko dito, wala yung bahay eh.
Malaki ng pinagbago dito. Yung daanan, oh. Ganyan na yung daanan dati, isa pantao lang talaga. Ngayon nakakapasok ng sasakyan.
Ikaw, sir. Parang ang lalim ng ano niya.
Hinahanap ko pa yung sarili ko eh.
<laughs> Nakarami ka yata eh.
<laughs> Ay, grabe. Dan din.
Ay, hindi pa nanawa, sir.
Nakarami ata si sir. Nakailan ba kayo kagabi?
Mali, yung isang paa yung
Oo.
Pagalitan na. <laughs>
Uncle Natoy!
Behind the scene.
Giti!
Wait lang. Wait lang ha.
Ito, bida, sige, pa nga.
Di, usog ka pa oh.
Isang nonchalant at isang OA.
Chinelas na. <laughs>
Umusog ka doon!
Isang nonchalant at isang OA.
1, 2.
Ito yung very good example eh.
Isa pa. Hindi ko makuha yung liwanag. Kaya mo yan. <laughs>
Ayan. Sige. <laughs>
Game. Wag ko na lang isama yung paa para ano.
Makita yung mga pedicure ko sa putik ngayon eh.
Uy, kita na yung ano. 1, 2. Ganito mo yung isang kamay mo. Isa pa. Yan. Taasan mo naman.
Sagad na yun eh.
1.
And I
<laughs>
Talaga.
Ano ba yun? Yung ano? Wala na.
Tingin ka sa kanya pero nakatingin siya sa akin. 1, 2. Yan.
Isang nonchalant. <laughs>
Diyan ka muna.
Nakakainis na wala ng ano, ng clearing bigla.
GoPro take photo.
Wala ka nang makita pag.
Ay, ganun.
Ikaw, di ka
Wala.
Yan yan.
Okay pa siya eh.
Yan.
Tapos na kami.
Nililigaw pa ako eh. Sarap niya, ano, maanghang.
<laughs>
Para labas ang pawis mo. Sabaw.
Pag pinagpawisan ka, wala yan.
Sabaw.
Pre, mga 5 taon din kaming ganyan, kaming tatlo.
Sa ulo niya.
Niluluto pa kami sa umaga.
Oo. Naranas mong 3 days kang umaakyat.
Tapos pa pa.
<laughs> Ang tulog mo everyday, tag
Naman.
2 hours, 2 hours, no?
2 oras, 3 oras lang, tapos magluluto ka na naman.
Oh, pre. Nanawa na lang din kami.
Hindi mo magkakikita yun. No? Kada linggo, nandun tayong dalawa.
<laughs>
Putas puro akiki na.
2 buwan nga ako dun.
Sa bundok, palagi na lang sa bundok.
Hindi mo naawa ako, pinaporter na yung mga gamit.
Eh.
Hindi ko na buhat. Nung una, palakasan pa eh.
Oo.
Kaya ko to, ito buhat ko. Nang tumagal. Bahala ka na. Pipito! <laughs>
<laughs> Pero
Si Kuya Pipito, tonto. Ay, sige, ako bahala dyan.
kung magkakalawitan ka, mas gugustuhin ko pang ako na magbuhat lahat kaysa magporter.
Bakit? Magkano?
1.5 per day.
1.5?
Oo.
Eh, ilang araw ang kalawitan, di ba?
Ilang ano, ilang gano'ng kabigat?
Ang
Pa-porter.
2 days 1 night ng mga supply. Wala, basta magpa-porter ka, 1.5 per day.
Hindi naman magreklamo kung gano'ng kabigat.
Ay, hindi.
Mababa. Okay, 100, 1 kilo.
Oo.
Oo. Ah, di ba ako mahal?
Akiki din naman, di na pa-porter dun.
Nung una, hindi kami pupunta. Nang huli eh.
Ang diskarte ko na lang, hahati-hatiin ko yung bigas tag isang kilo, tapos bibigay ko sa mga packs. <laughs> Oo! Diskarte ko. Sinasabihan ko lang, para masanay kayo magbuhat ng mabigat. Para in case na mag-DIY kayo, di na kayo mahirapan. <laughs>
Tayo ng mindset. Naka-mindset eh.
Oo, tapos tubig, sabi may dala kayo tag isang tubig kasi walang mahirap ang tubig doon.
Wala na mag-sharpness na.
Oh, tag 1.5, dala sila 1.5. Tag isa.
Nauta ka.
Diskarte na, nalaman yung diskarte yan, kay Win naman. Ganon diskarte ni Win eh.
Magtatapulaw-tapulaw ka pa na, diniday hike pa eh. Wala eh.
Ala.
May tubig. Maayos.
Tapulao. Sa Tapulao, ilang beses na pabalik-balik ng Tapulao, pero nanginginig talaga ang tuhod ko ng pagbalik.
Oo.
Kaya ko eh.
Nakakadurog.
Alas 9 ako dun, pre. Sweeper. Alas 9.
<laughs>
Ako binigyan ng tip. Sa pambalusin eh.
Yung pandemic, di ba? Sunod-sunod tapulaw ko dun eh.
Hindi ah.
Kakagatin kita pa doon.
Buti nga simentado na yun eh. Hanggang ano eh.
Parang 3 kilometro.
Oh. Dati talaga doon, pag umuulan, ay!
Ground zero, no? Ground zero, no?
Yung guide natin si ano, yung bata.
Yung pala. Brian.
Oo.
Si Brian.
Sasabihin mo talaga, parang ayaw ko nang tumuloy.
Ilang beses ako umano sa kanya ng pandemic. Yun yung mga huli ko.
Pag nagbibaya ko doon, binibigyan ko ng sandals yun eh, tsaka damit.
Sa mga major. Kaya bumalik pa ako doon ng huli eh. Dahil yung lutuan ko, naiwan ko sa kanya. <laughs> No choice ako, kaya kailangan balikan.
Kasama ka ba na ano kami, CD Patrol?
Oo, oh, andun tayo.
Sila Rex.
Oo.
Ano?
Ako, may ibang pa tayo nun.
Ang batalyonis nga, nagmadyaas kami.
Hmm.
Ah, di na umakyat ng summit eh, hanggang doon lang sa sapa.
Malayo pa yung summit.
Layo pa. Umalis ng sapa ng alas 7. Ang iba nakababa na ng alas 9 ng gabi. Hanggang doon lang ha, hanggang sa sapa lang.
Oh, putang layo ah. Ano yun, parang ano may sapa, campsite lang.
Campsite. Oh.
Wala lang sa taas.
Meron pa doon pero mahirap yung tubig nga.
Ah, sabi, i-day hike magpa-summit.
Mm.
Haba ano? Parang dating na.
Oh.
Yan pa yung problema kung hindi ko pa nakaakyat yan.
Gabi, gabi, grabe ang ano doon.
Ang dami niyang pa-event dyan, ito pa.
Mga ratan. Ratan ang masakit doon.
Yung isa hindi ako nakaakyat.
Gabi ang tinik ng ratan.
Ako?
Pero ano naman yung trail maayos?
Hindi nga, hindi establish.
Hindi pa.
Kakayanin ko pa kaya.
Giting? Kaya mo yun?
Mas maganda sa giting summer talaga.
Mhm. Hindi ah.
<laughs> Walang tubig. <laughs>
Full pa ka.
Ginawa namin ni Kakadon dati, paporta kami, tatlong ano. Yung galon. Puno yun, di ba? Pagdating ng campsite, kalahati lahat eh.
Mahirap kasi doon.
Tinatapon na ito.
Patay kasi na bundok eh.
Hmm?
Patay. Wala ka tubig-tubig.
Wala talaga.
Paano yun? Pag naubusan nga yung tubig, wala kayong lutuin.
Hindi, may mga ano doon.
May video pa rin yan?
May mga bukal. Kaso nga lang, pahirapan. Bulod.
Kalawitan pagdating sa summit. Pag ubos ng tubig, yung tubig man pang sasaing ko doon, kulay yellow na.
Bakit?
<laughs> Wala na, wala ibang water source doon eh. Yun lang yung balon doon sa baba na puro kiti-kiti. <laughs> Luto ka ba? Kaysa naman di kumain.
Sinabay mo na sa luto.
Hindi ano.
Mamatay din naman.
Teradyne. Eh, Teradyne yun. Tawag nito.
Oo.
Ayaw, giting, ayaw ko nang bumalik ng giting.
Ayoko na din to. Pwede pa, Cresta lang. O kaya yung mga falls, no?
Mas ngayon mas prepared na ako sa beach na lang.
Chill-chill lang.
<laughs>
Pero ako, babalik naman ako yun. Na ngayon.
Camp-camp na lang.
Pero, pagpaplanuhan ko.
Dapat mag-camping tayo.
Pero
Pwede, no?
Camping tayo.
saan?
DIY lang.
Walang gamit.
So, wala nang gamit mo?
Pero tayo.
Pwede ano tayo, homestay.
<laughs>
Budget eh.
Homestay, pwede.
Ano? Wala ka. Wala naman mag-tent pa tayo.
Eh, 10 pa naman ako. Andun pa.
Pwede ano tayo, mag-aircon. Accommodation.
Nag-staycation lang tayo sa Makati. <laughs> Wala na yung mga gamit ko. Yung kubeya ko nga, bininta ko kay CJ. Saka yung Osprey na bag na pula. Kasi yung grain dala ko eh.
Ayun yung sa akin bag, andyan pa naman ko. Yung tent ko nga hanggang ngayon, <coughs> hindi pa nalalaban. Simula lang inakyat ko ng apo eh.
Yung
Yung tent ko,
Grabe na yan. Kailan ka ba makatako?
last 2 years or 3 years.
Pero ginamit pa natin yan sa ano eh.
Tapos ginamit pa na ng ano, ng
Ako di ako naglalaban ng tent eh.
Maniwaya ba yun ba no?
Nasisira yung ano niya.
Oo.
waterproofing.
Pinupunasan ko lang.
Wala nga punas-punas eh. <laughs> Ganun lang, patuyo lang ba?
Antayin mo na lang maulanan.
Patuyo lang, pinapatuyo ko lang. Tapos kapag tuyo na, balot ko ulit. Bahala ka na dyan.
Di ko rin ginagamitan ng Joy. Kumukuspaw.
Ay, tingnan mo ngayon yung tent ko. Pag tinignan mo, parang bago pa rin. Kasi walang laban. <laughs> Aga pa, no? Blue Sword.
Pahinga ba?
After ng Blue Sword, saan tayo?
Hangin ko pins.
Ha?
Hangin ko pins.
Okay, dahil kaya natin dalawa.
Oo, pwede na tayo. Kunin na.
Or magbus. Or daanan din yung ano, abandoned bus.
Wala, sara ano yun.
May pumasok kapon doon ah.
Natanggal na isang bus, nakita mo? May basa nakabalandra doon eh.
May bakod eh. May bakod pero may pumasok doon kahapon.
Punta natin. Hindi, ayusin natin.
Kaya natin, picture lang.
Ayusin mo, mechanical ka, di ba?
Electronics pa.
<laughs> Electronics na.
O, ayusin natin muna.
<laughs>
Tapos pag naayos, tapos mo magpa-picture. Oh, lagay muna kayo. Tagli 5 piso, no?
Huling punta ako dito kasi may nakabalandra pa na ano doon.
And then, pag tiningin ko hapon may pumapasok doon. Pero may bakod na siya.
Matagal lang siguro.
Umabot yung Sagada Hub. Nag-ano na lang kami. Dito, trike, yung trike nila. E-trike?
Habal.
Oo.
Magkano bayad nyo?
50.
50 na.
Oo. 50, isa ba ba?
Pero di na kami magbubumudok.
Uy.
War.
Paul?
Kaya na? Kaya yun, bay?
Hindi.
Ha?
Kaya.
Huwag na.
Kami din, hindi.
Baka itakwil na. <laughs>
Ano mo na lang
Nakasimangot na. Dito lang kami umaakyat. <laughs>
Pag dumilas yun.
Ang hirap.
Kaya ko lang, kuya. Grabe ako.
Highly recommend. Huwag ka nang pumunta doon. Mag-stay ka na lang ano.
Steven, Steve.
Masakit daw yung ano, nagpapalit eh.
Steve, ano ba?
Stephen?
Oh, ang taas nun. Puro hagdan.
Kaya nga sabi ko, parang nagdadalawang isip talaga ako dun.
Si Warren, binubudol pa ako. <laughs> Yan na muna.
Malayo, no?
Taas lang naman.
Bugs nga ang tawag nila sa ano, sa kanila sa bahay. Pag dito sa ano, sa labas, mga office.
Hindi na ako aakit dun.
Sa office book yun. Sa mga bagay. Magluto tayo kaya mamayang gabi, no?
Gusto nyo, ngayon tanghali, magluto na lang tayo. <laughs> Magluto na tayo yung tanghali ngayon. <laughs>
Pwede. Adobong baboy.
Oh, ano, adobong baboy.
Yun yung naisip ko.
Oh, adobong baboy.
Hindi ako magluto.
Magana, baga na lang tayo.
Adobo.
Mm.
Mahal eh.
<laughs> Ngayon mo pa na-realize.
Hindi kasi may target siyang bilhin. Kaya ano.
May bibiling kasi ako ham. Baka kasi mahal yun.
Kasi ay masarap, di ba? 1-1, di ba?
Kagabi nga bibili ka dapat kami ulam eh, kasama yung mga driver.
Mag-adobong baboy tayo.
Mga 200.
Tapos pagkagabi sinigang.
Hindi nagbebenta sila ng kanin lang.
Kakasinigang lang nila kagabi.
Kanin lang kasi dapat bibili namin.
Kami kahapon, kanin, saka ano.
Gulay.
Nangihinayang kasi ko, di naman masarap.
Adobo tayo, tapos mga gulay-gulay, oh.
Yung ano, yung talbos, in-steam,
Ampalaya, lagyan ang ano, di ba?
Almusal niyo bukas yun eh.
may carrots.
Ang alin?
Adobo. Ampalaya.
Ampalaya? Yeah. Dagdagan na.
Ampalaya lang.
Lah, hindi.
Ha?
<laughs>
Ano muna, kagat.
Ito <laughs> iniisip ko, di ko kaya ng gulay.
Kanin.
<laughs>
Ah, di ba kumakain? Wala problema. Patay mo dyan.
Pero nakapag-almusal kayo lahat.
Ano pa naman yung beagle eh.
Di baling mag-ulam na lang, di baling mag-ulam ng hotdog na lang yan.
Tawa kami ng tawa kanina kasi nagluluto kami sa kusina, yung bigel humihilik.
Oh, lakas ng umilig ng bigay.
Ano humihilik?
Lakas mo umilik. Nag-iinom kami kagabi, hilik ng hilik eh.
Ang kulit.
Pinashot niya siguro yun.
Tapos na siya eh.
<laughs> Pinainom mo siguro. <laughs>
Umupo din sa amin eh.
Pinashot.
Kaya siya hilik eh. Ganun siya eh.
Ganun yung boli ko yung hilik.
Yung malakas na hilik buwan.
Boli ko dalawa.
Luto tayo.
Akin pitbull.
Tanghali alanganin kasi alis-alis tayo eh. Mamaya pagdating ng hapon.
EXO yun.
Hindi, alas 11 makapagpahinga na tayo.
Yung pitbull ko, ano, hairless.
Di, mamaya pang 3 yung hapon.
Oh, pag...
Tayo lang ng adobo.
Hindi naman siya pang fight. Hindi naman fighting line.
Fighting line. Kung titignan mo, fighting line.
Maaga pa naman ang coffee. Pagluto pa tayo niyan.
Bagay. Kaso, magluluto din yung atang. Oo.
Yung andon?
Isa lang yata lutuan, di ba? Doon lang.
Okay lang yun. Gamitan natin ng ano, power.
May dalatang, ano si Kuya rin eh.
May dala ka bang lutuan, War?
Bitayin mo, dala ka, di ba?
Detain?
May akala ko dala ka eh.
Isa lang lutuan doon eh. Persahin natin.
Ano ba gagawin?
Magluluto, tanghalian.
Mamaya?
Oo.
Mga parang din bumili. May rice cooker naman eh. Laki-laki ng rice cooker, di ba?
Oo.
Ulam lang talaga lulutuin natin. Bili tayo ng itag, tas ano natin, no? Gisa natin.
Oo.
Pwede din.
Tapos may gulay.
Gulay. Lagyan lang, eh, halo lang sa gulay.
Mm.
Eh, konting itag. Gulay, tas adobo, no? Parang pangit.
<laughs>
<laughs> Adobo na, tas may itag. May gulay. Ano ba ang partner ng adobo?
Okay lang adobo tapos hindi, iba talaga eh.
Gulay, di ba? Gisang gulay. Yung ano, parang pakbet.
Yung talbos niya doon.
Talbos na
Yung
Diyan ka mo.
kalabasa.
kulay green. Tapos
O, di, harvest na natin.
Sa ano?
parang pako yung style.
Ah.
Ah,
Tapos magano tayo? Radish.
sayote!
Hindi, radish. Yung suka. Parang salad.
Salad.
Si Bakla, we will give you. <laughs>
Oh, bili tayo.
Sayote yung halo sa talbos, di ba? Tapos carrots.
Ay, add mo kami para Pako yun ata eh.
Parang in-steam siya. Hindi yun niluluto sa pulag.
Ang alin?
Sayote?
May halo sayote yung talbos niya sa sayote.
Nakanino ba yung mga ganun? Sa akin, saka sa'yo, di ba, lab?
Carrots.
Pulag kasi ng mga una ng pulag, puro tinola.
I have one.
<laughs> Oh, tinola palagi wala lang.
<laughs> Walang sawang tinola eh.
Tinola, tinola. May sinigang. Eh, meron man sinigang.
Si Bakla, meron palang
Yeah.
Tinola, sinigang na tinola.
Adobo.
Hanggang ngayon, yun pa rin naman doon.
Bakla po.
Pero nang nagbago na. Na, mahuli.
Meron ng butter shrimp. May kung ano-ano na.
Hindi na ako sama-sama.
Wala lang major. Wala lang day hike.
Papatravel mo na lang talaga.
Day hike, day hike. Oh, day hike.
Tapos, Gagamitan mo na lang ng cellphone. Booking online, yung online booking ba?
Pero kung gusto mo mag-major talaga, mag-camping, mag-guest ka na lang, <laughs> wag ka na mag-organize.
Oo. Yung mga hindi ko naakyat, ano ko na talaga. Join, join na. Yun na naman yung giting. Sa Visayas wala pa ako nakita eh. Nagka
Pababa na ba sila?
Sa dami ng aming pinag-usapan at sa haba ng aming nilakad, at ngayon ay dumating na rin kami dito sa may kalsada at may nakita na kaming semento. Ibig sabihin ay malapit na kami. At dito ko na rin tatapusin tong vlog na to at see you all sa next destination guys dito sa Pilipinas. Sana makapag-bonding tayo.
<laughs> Kaya nyo. <laughs> Kayo na lang. <laughs>
Let it drop on me. Yeah, that's why.